Magandang hapon po mga kamamalian o mga kapwa ko farmers. Sa mga masugid kong mga tiga-subaybay sa pamamaraan ng pagtatanim ng iba't ibang mga halaman katulad po nitong ampalaya. Okay, gusto ko pong ipakita sa inyo yung technology ko sa pamamagitan na nitong gawain ko. Ito po, unang-una, ligtas siya sa bagyo kasi mababa lang po siya. Pagkatapos, kumukuha kami ng dahon. Yan, tingnan niyo yung dahon. Oh, no.
Nang.
Yan po, dahon po yan. Okay. Nyo. Pagkatapos, ito naman ay bunga naman po ang dalawa po ang kuha nito. Una, yung dahon. Pangalawa po ay yung bunga. Kung titingnan nyo, sinasabi ko nga na ito'y ligtas sa halimbawa may bagyo, may kalamidad. Simple lang naman siya, wala siyang balag, kundi pinababayaan ko pong pinapaakyat. Okay, tingnan mo. Tingnan nyo. Okay, ito po siya. Napaka maluang din po siya. Maliit na halaga pero doble ang kita. Kasi sinasabi kong doble yung kita, bukod na sa dahon niya, mayroon ka pa makukuhang mga bunga. Halimbawa, katulad po nito. Ito po, oh. Oh, yan. Okay. Mamitas ka ng bunga, mayroon pang dahon. Ito po sila. Oh. Yan. Kaya, pagka ganito pong technology, simple lang naman po yung ginagawa ko. Kung sinusubaybayan po ninyo yung pagbablog ko, ay malaki po din yung kinikita nito. Kasi hamak nyo, yung bali limang row, ang nakukuha na po namin dyan, nung una nakakuha kami ng 60. Pagkatapos ngayon po ang nakukuha na naman namin dahon ay sa rugpong ay pinipilit namin makuha yung 50. Hanggang ito na lang po siguro yung row. 50 po. Ang isang rugpong ng ampalaya ay 100. Kung kaya sa ilan row lang naman yan, kulang-kulang na sa 10,000. Ay plus yung bunga na harvest.
Kung pagpipitasan ko po nito lahat, ay baka aabot siya ng mga 30 to 40 kilos dahil hindi pa gaano marami yung bunga. Kasalukuyan pa lang po. Ang ginawa ko lang po, nilagyan siya ng plastic mulching. Pagkatapos, nilagyan ko nitong ganitong parang balag na nilagyan ko siya ng tansi, ulubid. Kapatapos, bahala na siyang aakyat. Ang bawat row po nito, kung makikita nyo, kayang-kayang kukuha po dito ng mga 20 rugpong. Aabot po ng 2,000. Kung titingnan ninyo, maliit lang siya. Hindi naman siya gaanong kalakihan. Pero ang kikitain po namin kung loobin naman ng Panginoon, itong ganito kalaki sa dahon at saka sa bunga niya, mahina po yung 100,000 na hanggang makaharvest kami. Estimate ko lang po yon. Eh kung titingnan nyo, napakaliit pa po yung space. Sa dahon pa lang nakakuha na kami ng 10,000. Pagkatapos, yung bunga niya ay mayroon din mapipitas. Kasi sa mga ganitong style niya, marami po niya sa loob. Dahil makapal yung dahon niya, kailangan natin bawasan para mamunga siya ng husto. Kaya tingnan nyo. Tara na, tingnan natin yung mga... Okay po, ito na siya. Ito yung na-harvest na bunga. Hindi pa po tapos yung pag-harvest. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Kaya mga kapwa ko magsasaka, mga farmers, tingnan nyo sa bawat vlog ko o sa bawat ipinapakita ko sa inyo na technology sa aking pagtatanim, na gusto kong matutuhan din ninyo ito dahil kahit po maliit na halaga na magiging puhunan ninyo ay malaki na yung kita. Kasi itong pinagpipitasan po namin, isang kan lang ng hybrid na ampalaya na kung tawagin siya ay yung mistisa. Kaya 1.8 po yung isang kan nito. Yun po ang naging puhunan. Pagkatapos, nilagyan ko siya ng organic. Nilagyan ko rin siya ng chemical fertilizer para alam niyo, parang bitsin lang na panglagay sa kanya para maging mabilis siya. Yun lang po ang magiging gastos mo. Pagkatapos mag-harvest ka na. Eh, sabi ko nga, kung loobin nawa ng Panginoon at kikita kami dito ng 100,000, di kahit papano kumita kami. Kaya ito yung sarili kong technology. Tingnan naman ninyo ito.
Okay. Ito naman po yung nasabi kong dahon ng ampalaya. Ang bawat isang ganito po is 100. Kaya itong rugpong na ito ngayon, aabot na siya ng 40. Dinadagdagan namin ng kaunti, mga 10 pa, para maging 50. Kaya kung 50 na yung rugpong, yung mga ganito po, ay siyempre tig 100, may 5,000. Kung
Go.
Okay. Ang bawat rugpong, kung titingnan po ninyo, o tingnan niyo, ganyan kahaba ang dahon. Pagkatapos po nito, ang halaga nito ay 100. 4 volume po yung bintahan namin. Pagkatapos, ang gagawin namin sa isang rugpong, lima yung ganito. Lima. Halimbawa, ito kay nanay, tinatalian pa niya. Ano? Limang ganito po ay yun na ang nagkakahalaga ng 100. Ganito na po siya pagka kumpleto na, pagkatatalian na. Kaya mga kapatid, para sa akin, kung gusto ninyong gayahin, una, iwas siya sa bagyo dahil mababa lang siya. Kahit magkakaroon ng bagyo, ay hindi naman siya masisira dahil mababa lang siya. Ngayon, kung talagang napakalakas pa yung bagyo, ang mangyayari, kunin na lang namin yung dahon. Kaya ligtas siya. Alam ko naman po na gumagawa kami ng malaking balag, halimbawa yung palapala. Kaya lang, pagka ganitong tag-ulan, ay siyempre, iniiwasan natin yung masira dahil alam natin na climate change, kung minsan itong pagbabago ng panahon, minsan malakas ang ulan, malakas yung bagyo, at minsan naman walang medyo mainit. Dahil kapag mainit naman, ang mangyayari, dahil nakikita po ninyo na yung kuwan niya ay nalililiman yung lupa, hindi siya gaano maaapektuhan. Kaya mga kapatid, ito po yung sarili kong technology. Ewan ko kung gayahin ninyo. Maliit lang na halaga, kaya lang para sa akin malaki ang kita. Salamat po. Sana subaybayan ninyo parati ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye.